Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadaling gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang loob mo sa paggawa nito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At dapat mabuti ang hangarin mo sa kanya. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kalahating basong tubig o garapon ay pwedeng gamitin, lagyan nyo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, lagyan nyo rin ito ng kalahating kutsarang asin, kahit anong asin na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo lamang ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos ay tupiin mo ang papel paloob papunta sa iyo. Kahit ilang tupi ay pwede po, at ilagay ito o isilid ito sa garapon o sa baso na inihanda mo na may tubig at asin. At nang malagay mo na, kunin mo muna ang garapon o ang baso. Ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses. Dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng kahit na anumang ritual. At pagkatapos mo nang mabanggit ang nakasulat sa papel ng 3 beses, ay ilagay mo itong ritual sa ilalim ng kama mo o di kaya sa ibabaw ng kabinet mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At itapon ito hanggang 3 araw lamang. At kung gusto mo na palagi siyang mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo, ay pwede mong ulit-ulitin ang paggawa ng ritual at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.